Magandang araw po sa lahat nating mga kapatid, kababayan sa buong mundo. Sana po ay nasa mabuting kalagayan tayong lahat. Sana po ay mag-ingat tayo lagi. At ang nangyayari ngayon sa ating bansa ay paganda ng paganda. Bakit kaya, mga kapatid? Dahil ito ay nagpapatunay na yung mga sinasabi ni Inday Sara ay totoo. Ngayon, mas lalong tumitindag at lalong nakikita natin ngayon kung ano ang mga ginagawa dyan sa Senado at sa Kongreso. At lalong-lalo na sa paggawa ng budget ng Pilipinas. Unti-unti nang lumiliwanag yung sinasabi ni Inday Sara. At paunti-unti nang lumalabas ang katotohanan. Ngayon, tayo ay magpapasalamat kay Congressman Ungab at kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kanilang kagitingan, sa kanilang walang kinakatakutan, sa tapang nilang pinalabas ang anomalya dyan sa BICAM report. Palakpakan po natin dahil sila po ang totoo at tunay na bayani ng ating bansa. Maraming salamat po, sir. So dahil dito, no, nakikita at nagiging mas klaro sa ating pananaw at nakikita natin kung anong mga kagaguhan dyan ang pinagagawa nila. So, kung hindi tunay ang sinabi ni Congressman Ungab at kay Pangulong Duterte, simple lang naman yung pwede nilang gawin. Napatunayan nila na hindi totoo ang sinasabi nila. Ano yung pwede nilang magawa, mga kapatid? Kung hindi totoo ang sinabi nila, ipakita nila ang orihinal na papel ng BICAM report. Ipakita nila yung blanco na kini-question ni Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab. Kung mapakita, isupubliko nila itong BICAM report at ipakita nila na walang blanco at ang mga tao ay mananahimik na at hindi na kami magtatanong kung napapatunayan at mapapakita nyo na totoo yung sinasabi nyo na walang blanco. At kayo po ay aming palakpakan at kayo po ay aming ipupuri kung totoo na walang blanco yung BICAM report. Ganon lang. Bakit ang dami dyang palaging ang daming nagsasalita kung ano, ganyan. Bakit napakasimple lang? Ipakita ang totoong papel, ipakita ang totoong kung saan man yung merong question dyan, ipakita dyan, isa publiko yan para makita ng taong bayan, kasi pira naman yan ng taong bayan, di ba? Para malaman ng lahat na totoo yung sinasabi nyo at mali ang sinasabi nila Pangulong Duterte.